Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, buwan ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Justino. Kamusta? Si San Justino ay ipinanganak mga bandang taong 100 sa Flavia Neapolis, Samaria, ngayon ay Nablus, Palestina. Siya ay isa sa mga unang pilosopong Kristiyano at apoloheta, ibig sabihin, mga tagapagtanggol ng pananampalatayang Kristiyano. Anak ng mga magulang na pagano, nag-aral si Justino ng pilosopiyang Griego, naghahanap ng katotohanan sa pamamagitan ng mga aral ng mga dakilang pilosopo ng kanyang panahon. Gayunpaman, natagpuan niya ang katotohanan matapos makilala ang isang matandang Kristiyano na nagpakilala sa kanya ng mga banal na kasulatan at pananampalatayang Kristiyano. Nang maging Kristiyano, naging masugid na tagapagtanggol ng bagong pananampalatayang ito si Justino, na nagsulat ng maraming mga akda upang ipaliwanag at ipagtanggol ang Kristyanismo laban sa mga paratang ng mga pagano at mga autoridad ng Roma. Nagpunta siya sa Roma, kung saan nagbukas siya ng isang paaralan ng pilosopiyang Kristiyano at nagpatuloy sa pagsusulat at pagtuturo. Kabilang sa kanyang pinakatanyag na mga gawa ang kanyang mga paghingi ng paumanhin at ang kanyang pakikipag-usap kay Trifon, kung saan ipinagtatanggol niya ang katotohanan ng Kristyanismo. Sa kasamang palad, ang kanyang pagiging prangka at mga sulating kritikal laban sa mga autoridad ng Roma ay nagdulot ng pagkamuhi ng mga pinuno ng kanyang panahon. Noong 165, sa ilalim ng pamumuno ni Emperador Marcus Aurelius, inaresto si Justino kasama ang ilan sa kanyang mga alagad. Tumanggi siyang itakwil ang kanyang pananampalataya, kaya siya ay hinatulan ng kamatayan at pinugutan ng ulo na naging isang martir ng simbahang Katoliko. Narito ang isang panalangin na inialay kay San Justino, Pilosopo at martir. O Diyos, na nagbigay kay San Justino ng karunungan upang hanapin ang katotohanan at ng lakas ng loob upang ipagtanggol ito hanggang sa pagiging martir. Ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyayang laging hanapin ang katotohanan ng may tapat na puso at magpatotoo sa aming pananampalataya ng may tapang at pag-ibig. Nawa ang kanyang halimbawa ng intelektual na debosyon at katapatan sa pananampalataya ay magbigay inspirasyon sa amin sa aming sariling espiritual na paglalakbay. San Justino, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.